Laban hanggang kamatayan, di palulupig sa kalaban. Pangangalaga ng nasasakupan, ipagtatanggol ang kaharian. Magiting akong isinilang at sa bayan ko nakalaan ang tahanan ng mga diwata sa kapayapaan nakatadhana. Ashmana, Ashmana. Hey, yeah. Hey, yeah.
Bagong buwan, bagong patakaran. Simula ngayon, dodoblehin namin ang singil sa kuryente nyo. Ganun na rin sa tubig. At dodoblehin rin namin ang singil nyo sa pagtira nyo dito.
Paano pa kami kakain yan eh? Ang mahal yung maningil eh. Di ba?
Kayo na lang bubuhayin namin.
Ilang taon na namin kayong pinagbigyan. Kung ayon sa patakaran namin, pwede kayong magsilayas dito. Maliwanag ba?
Alam mo, hindi naman yung parang aso na palalayasin nyo na lang kung hindi nasusunod yung gusto nyo eh.
Ay, wag na kayong sumagot.
Hindi, sobra na to eh. At saka illegal naman yung ginagawa nyo. Alam mo, yung paghahari-harian nyo dito, sobra.
Ay! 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 Ilo! Ilo!
Uulitin ko! Kung ayaw nyo sa patakaran namin, pwede kayong umalis dito! O kaya...
O kaya ano?
O kaya maagang mapupunta sa langit. Lalo na ang napakagandang katulad mo. Hmm? <laughs>
Anak! Ano ka ba? Ay! Ah! Hindi habang buhay magsusunod-sunuran kami sa inyo! Sa susunod na magbalik pa kayo dito, magtutulong-tulong kami ulit laban sa inyo. Naiintindihan mo? Naiintindihan mo?
Yan, lumayas na kayo dito!